Guys, dito tayo sa Bambang Bridge ng Pasig. Hindi yung spot natin, no? Andun si Kuya. Try natin dito. So, sana maging successful tayo sa ating fishing activity sa ngayon. Hindi natin first time natin pumisto dyan.
Ore.
Orange, golden tilapia ang tawag. Golden tilapia.
Kung sana makapal, ay yung banda ron. Eh.
Layo.
Kaya lang mag-aid.
Magaid.
Oo. Pwede mag-aid.
Ubos yung ano mo dyan, yung... Ayan na, kinikibit na.
Ha?
Andun yung makapal. Ba tayo muhamagis doon kung nandun?
Mag-aid nga doon eh. Kaya nga hindi ako gumahagis doon eh.
Ah, sige.
Subukan mo lang, malay mo, swertehan lang yan eh.
Eh, kung saan naman hahagis, sirtihan lang eh. Doon kaya.
Doon sa ano,
Maagos kasi oh. Yun dito tayo, Lodi, humagis. Ayan, kasi ano to eh, agusan. Sumaya doon. So, ayan. Good luck, good luck. Ayun oh. Ayun oh, kinikibit na. Plapla sana to. Tukod daming janitor, ayun oh. Patay naglason dito. Ay, sa butas. Sige, kibit. Ayan, ginagalaw oh. Ay, di pala.
katabi ko hapon, diyan lang naka.
Nandito yung tilapia mga idol. Uy, ang laki nun. Ayun oh, baluarte nila. Yun, patay tayo dyan.
Mamaya sa gabi.
Mamingwit ka kinabukasan dito.
Kumakain dito. Anong pangalan mo, kuya?
Yan.
Lando. Madalas ka rito? Madalas ka rito?
Oo.
Ako pala si Edgar. Ayun mo.
Nakakadali rito ng paisa-isa eh.
Paisa-isa lang.
Diba, nagpunta ka rito sa umaga.
<laughs>
Ilagay mo agad dito.
Ah, dyan talaga eh, no? Sige. Testing natin sa umaga dito.
Nakadali kahapon eh, nakawala nga lang.
Pero marami namimingwit dito.
Minsan,
Doon, dami. Nagsiksikan kami ron eh.
ano, tatlo kami rito.
Pasalamat ako. Mamaya ako mga nagagalas 4 po.
Ayan, malalaki.
Patingin. Uy. Binigyan tayo ni Kuya Lando oh, na pumain, mga lodi. Malalaki to.
Wala ko na.
Ay, may pangulam na tayo, no?
Eh, salin mo lang.
Ay, salin ko lang. Thank you, thank you. Good luck, sana makadali. Yun. <laughs> Ang dami, ayos.
Hindi ko lang alam kung nakakain nga yan eh.
Nakakaya tilapia din po din. Tilapia din po yan. Dito yan. Dito yung golden fish na yan.
Ha?
Ah, doon. Doon.
Oo.
Ah, doon. Tayo palang golden fish yan, oh.
Nalapat na nga yun, pero
Kaya nga, oh. Oh, laki nung isa, oh. Grabe na yan. Laki.
natsambahan.
Natsambahan, natsambahan. Oo nga pala mga...
Kaya kung mamimingwit ka, maaga pa lang.
Oh. Oh, aga. Ito yung hagdanan namin, no? Buwis buhay. Yun, doon siya tatagos. Ayun, ito dito ilalim.
Tapos pag dumating ka rito, lawitan mo muna dyan.
Ah. Ayaw po magsikain mga idol.
Oh.